Hi guys, mag-update nga po tayo ngayon dahil nawala na ang in-stream ads ulit ng mga creator. Kahapon daw yung mga stars nawala pero hindi ko namalayan. Ngayon nakita ko sa post na may nag-post na nawala na daw yung in-stream ad, in-stream ads niya. So si chinek ko sa akin at nakita ko ganito na din. I-open ko lang ang ating professional dashboard. Napaka-loading. Aking professional dashboard para makikita nyo kung ano ang itsura ng aking in-stream ads ngayon. Ito, scroll down na, uh, scroll up natin siya para makikita natin yung monetization. Open lang. Then pagka-open, ito na lang ang nasa your tools. Yung in-stream ads ko ay nandito na sa ibaba. Ayan. Ganito din yung nakikita ko sa mga posting ng mga ibang creator. Baka lang naman kasi nag-update yung ating Meta, kaya nga nagkaganito na ngayon. Search lang natin yung bakit nawala ang today. Ayan, kadalasan ay makikita natin na nagposting sila ng ganito. Same din sa akin. Ayan, yung in-stream ads nila nasa ibaba. Baka lang naman kasi nag-update si Meta. Pero marami na sila mga vlog ngayon na nagtaka sila na nawala. At yan guys, i-update ko na lang kayo kung kung ano nangyari pag na, pero kung nalaman nyo naman, pwede kayo mag-comment sa ibaba para malaman din ng iba.